Kung ang impeachment complaint ay naipasa sa Senado noong Pebrero dalawang libo dalawampu't lima, ngunit hindi agad na proseso dahil sa recess ng Senado, halimbawa dahil sa eleksyon ng Mayo dalawang libo dalawampu't lima at magbabago ang komposisyon ng Kongreso pagkatapos ng Hulyo dalawang libo dalawampu't lima inauguration, may mga kritikal na legal at procedural na issue na dapat isaalang-alang. Ika-isa, isang taong rule sa impeachment, Artikulo labing isa, Section tatlo, lima. Ang Saligang Batas ay nagsasaad, walang impeachment proceedings na maaari na magsimula laban sa parehong opisyal higit sa isa sa loob ng isang taon. Ano ang ibig sabihin? Initiation ng impeachment ay nangyayari sa man House of Representatives. Pag-file at pag-apruba ng complaint. Kung ang House ay nagpasa na ng impeachment articles noong Pebrero dalawang libo dalawampu't lima, hindi na pwedeng mag-file ng bagong impeachment laban sa parehong opisyal hanggang ba Pebrero dalawang libo dalawampu't anim. Epekto kung hindi natuloy ang trial. Kung hindi pa naumpisahan ang trial sa Senado, maaaring ima-archive ang kaso at kailangang hintayin ang bagong Kongreso, Hulyo dalawang libo dalawampu't lima pahaba. Hindi automatic na pwedeng mag-file ulit si Yoda dahil ang initiation ay nangyari na noong Pebrero dalawang libo dalawampu't lima at sakop pa rin ito ng isang taong bar. Dalawang pwede bang ituloy ng bagong Kongreso ang impeachment? Depende sa man status ng impeachment proceedings. Senaryo uno, Senado ay hindi pa nagsimula ng trial, na archive dahil sa recess. Posibleng mawala ang kaso dahil technically natapos na ang session ng ikalabing walong Kongreso kung Hulyo dalawang libo dalawampu't lima na. Hindi pwedeng mag-file ulit hanggang Pebrero dalawang libo dalawampu't anim, isang taong rule. Exception. Kung ang Senado, bagong session, ay nagdeklara na carry over ang impeachment, maaari pa ring ituloy pero na walang malinaw na probisyon sa saligang batas tungkol dito. Scenario two. Nagsimula na ang trial pero hindi natapos bago mag-July two thousand twenty-five. Mas malaki ang chance na ituloy ng bagong Senado dahil ang trial ay nasa jurisdiction na nila. Halimbawa, sa U S ang impeachment trial ay pwedeng ituloy kahit magbago ang Senado tulad noong impeachment ni Presidente Trump na nag-extend sa bagong Kongreso, tatlong legal remedies para maiwasan ang delay. Kung naantala ang impeachment dahil sa recess at eleksyon, maaaring gawin ang mga sumusunod. one. Si special session.